Hello po guys, mga kapatid. Ah, magandang umaga po sa atin lahat at uh, dyan sa Pilipinas, good afternoon po. Ayan, sana wa ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at sa buong mundo po. Na sana po ay, ayun, lahat okay po ang ating mga kababayan at ang ating mga kapatid. Ayan. Ah, naririto naman po si Malou Delosantos po para mag- magbigay po dito ng reaksyon kay Kahelper. Ah, alam niyo po mga kapatid, kami po ni Kahelper ay very close po kami niyan dahil simula po ako nung pumasok dito sa social media ay si Kahelper po yung nakapalagayan ko ng, kal- ng loob at para ko po yan na kapatid at yung kanya pong ate at ah, ayan si Kal- ah, Nelson Vlog po. Sila po ay talagang naging close ko po sila. Ayan. Ah, at dito naman kay Ate Edna, maraming salamat Ate Edna dahil um, medyo gumaan ang pakiramdam ko nang makita ko nga ang comment mo na yan. Kaya nagpapasalamat talaga ako dahil may mga kagaya po ng mga nagreaksyon, Bopil, ah, kay Cel T V P H, kay Banat Bagsik, at yung iba pa po ay talaga pong nakagaan po ng kalooban ko po. Kaya nga po minsan hindi sa sinasabi na ay dapat makapag-move on. Ang hirap po mag-move on. Pero sa reaksyon po ni Kahelper, um, talaga pong nakatulong sa akin. Dahil si Kahelper po talaga yung mga kinikwentuhan ko na bagay na tungkol dito sa social media. At siya rin po yung nagtuturo sa akin, nagpumapayo na ganito na lang Ate Malou para po ay hindi ka masyadong ma-stress. Yun po talaga ang katotohanan. Dahil sa totoo lang, nung mabasa ko yung comment niya yan ni Ate Edna, ah, para po ako yung nagkaroon ng hope na sana ay yung mga mak- paniwalaan ng mga tao at mapakinggan yung kung ano ang katotohanan. Kasi po alam niyo po sa totoo lang, yung comment ni Ate Edna, nandyan po yung mga ah, comment din ng mga viewers na talaga pong sang-ayon sila doon sa sinasabi ni Ate Edna, di ba? Doon sa comment na sa live ni Kuya Val. At ito naman po doon sa mga comment din ni Kahelper, doon sa reaction niya, marami po akong nabasa. Wala po akong nabasang negative, puro po positive. Kaya alam niyo po, yung mga ganitong tao na yung bang tayo po ay naluluko, ay talaga pong masakit. Masakit po na dahil hindi po natin akalain na ang loloko sa atin yung taong pinagkakatiwalaan natin. At ngayon po talaga sa totoo lang, Ang hirap, ang hirap po mag-move on dahil nung Sunday nga po, nung kinausap ko ang asawa ko, talagang medyo nagkasagutan po kami, medyo ano, pero wala akong magawa dahil kasalanan ko talaga, 'di ba? Kaya sabi ko nga kay Sis Bupil na tingnan mo ang itsura, nakita niya kung ano po yung reaksyon ng aking asawa, medyo talagang stress na stress sa akin dahil um, napakahirap po talaga yung tayo ay nagtitiwala na naluloko, 'di ba? Dahil tayo, sinabihan talaga ako ng asawa ko na wag na wag akong bibili, lalong-lalo na kung ang lupa din lang naman, sana daw po sa pag-uwi ko na dahil ah, madali lang po pag may pera. Yung bibinigay mong fifty mil na yun ay na para sa lupa, yun ay kung inipon daw at nadagdagan, madali daw po tayong bumili ng cash na lang para walang problema. At ah, alam niyo po mga kapatid, ah, mayroon po akong ah, nakausap na gaya rin po sa nangyari sa akin na bumili din siya diyan sa lu- na lupa diyan sa Daet po, pero siya to give. Ah, pinangalan niya po sa isang tao na totoo po yun na pinangalan niya mismo sa panga, sa taong pinagkatiwalaan niya. Ah, at yun po, pag natapos na na mabayaran dahil nag-two gives niya lang daw po, iyon po ang deed of sale po yun, ipapangalan po yun sa taong talagang nagbili ng lupa. Kaya po, iba-iba talaga po yung tao na pagkakatiwalaan mo, di ba po mga kapatid? Kasi, ah, yung tao talaga walang intensyon na lokohin yung nak-, ah, kaibigan ko, yung nakakilala ko, ay talaga pong maganda dahil eh, naipaliwanag naman po. Pero po yun ay may resibo na katunayan po na sila po ay mamibili ng lupa na two gives, kaya yung binigay na pera, rinesibuhan po yun nung ah, tumanggap, yung nautusan na ah, pinagkatiwalaan na bumili ng lupa. Mayroon po silang agreement na katunayan, nagtanggap po itong taong ito na nagkakahalaga ng ganun. Iyon po ay hindi ko po yun nakita. Hindi ko po yun nakuha na inihingian ko, sinasabing wala. Ah, kaya ah, ako may po doon nagduda na talaga ako na talagang wala. Dalawang beses na ako nagbigay, pero wala akong insurance na mayroon po siyang inulog doon sa may-ari ng lupa. Kahit sabihin na natin pong naibigay, nasaan ang katibayan na naibigay mo kahit sa pangalan mo, di ba po? Ganun po talaga po ang totoo. Sana-sana po, sa ngayon talaga po, ako ay medyo nakaka-recover na po ako dahil talagang stress na stress ako hanggang nga kami na nag-uusap ni Kahelper na katabi ko ang asawa ko, ay minsan talaga po ay tayo na mismo ang may gawa din ng kasalanan. Dahil alam niyo po, hindi tayo basta-basta talaga po magbitaw ng pera, lalo na kung wala tayong pinanghahawakan, di ba? Ah, yun na lang po at ah, ako'y nagpapasalamat talaga dito sa kay Kahelper. Yung sinabi ni Kahelper po, yun totoong-totoo po yun dahil po ah, kinumbinsi ko rin siya na bumili at magkatabi na lang, tabi-tabi na lang kami para kahit papaano pag nag-umuwi at nandiyan naman si Nelson's Vlog, ay dapat po kami ay sama-sama, di ba? Maganda po yung layunin namin. Kaya lang po ay sabi ko sa kanya ay wag na lang dahil mukha yatang may problema. Dahil kinikwento ko nga sa kanya lahat eh. Kung anong mga nangyayari dito sa social media sa akin, alam po yan ni Kahelper dahil nandyan lang siya na nakasubaybay sa akin na bilang isang kapatid, di ba? Ah, ganun po si Kahelper kabait. Damo, narinig niyo bang may naging problema diyan siya? At ang galing-galing niya po talaga. Iyan, isa sa mga hinahangaan ko pong reactor na sinusundan ko po talaga dahil sobrang galing niya po at nakakatuwa po siya, hindi ka maiinip na panuorin mo ang reaksyon niya. Di ba po? Dahil sobra po akong na humahanga sa kanya at higit sa lahat kung papaano siya makisama sa mga tao, di ba? Napaka ano po talaga ni ano, humble po talaga ni Kahelper. Wala akong masabi po talaga. Kaya maraming salamat kapatid Kahelper na nandiyan ka palagi sa akin na hindi mo ako pinababayaan. Magkamali man ako, pinagpapayuhan mo ako at hindi mo ako yung ginajudge at higit sa lahat, ah, tinutulungan mo akong maging ah, ma-improve ko kung papaano gumawa ng reaksyon. Kaya maraming salamat talaga at hindi ko yan makakalimutan habang buhay ako ay hindi ko po yan makakalimutan na ginagawa mong pag-alalay sa akin. Marami po talagang salamat, kapatid. At ah, dito naman kay Ate Edna, thank you so much Ate Edna dahil ah, pinakita mo lang talaga na wala kang kinakampihan at ayaw mo na talaga yung gawain na panluloko. Kung mali-mali po talaga sa'yo, Ate Edna. Kaya ah, minsan din ah, naiisip ko na bakit ganito si Ate Edna. Pero sa nakita ko po nung pag-comment mo ay talaga pong gusto mo lang po ay itama ang mga maling nangyayari dito sa Kalingap, di ba? Kaya alam niyo po talaga ay hindi natin ma masasabi talaga sa isang tao na itong tao na to, ah, napakabuti kung hindi natin po nakikita talaga po ang realidad at ang ah, yung kung papaano po siya mag-handle po sa mga ganitong problema, lalong-lalo na po dito sa nangyayari po sa Kalingap, 'di ba? Na Kalingap partner po na hindi niya po kinukonsente ang mga mali. Ang mali ay mali. Gaya po dito sa nangyari sa akin, 'di ba? Nakita naman natin yung message diyan ni Ate Edna at maraming mga viewers na nag-agree po doon sa sinabi ni Ate Edna. Kaya marami pong salamat at ito na po ay talagang parang nakaluwag, nakaginhawa po ang kalooban ko dahil po dito kay Kahelper at kay Ate Edna. Parang lumuwag po talaga at nabawasan po ang inanakit ko sa aking sarili. Kaya thank you so much po. Suportahan po natin si Kahelper at patuloy po natin siyang suportahan dahil napakagaling niya pong uh, react, uh, reactor ng Kalingap. At dito po kay Kuya Val Santos Matubang, patuloy natin po siyang suportahan at sana ay tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta. At kay Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Rab, uh, dahil po dito sa mga tinutulungan nila ay dapat natin suportahan po natin ang mga love team ni Kalingap Rab at ang mga Kalingap Angel. Ayan, marami pong salamat talaga at lalong-lalo na po kay Roel of Malalag at kay Rochelle po. At dito naman po sa aking mga kaibigan, uh, marami pong salamat, Banat Bagsik, Cell T V P H, uh, Hayat, uh, Ayat Mix Vlog, Irma Galo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, at siyempre po MALOU DELOSANTOS po, patuloy po tayong uh, sumuporta at kay Miss Bopel Vlog. Ayan, uh, sa Danjoy po, maraming salamat dito sa Kilig Overload. Thank you so much sa aking mga grupo at kami po ay hindi lang naman po puro pakilig. Kami po ay uh, gusto lang namin po makatulong sa ating mga kababayan at sumuporta kay Kalingap Rab at dito po sa uh, kay Joy na gusto namin po ay matulungan sa pag-aaral at isama na natin po ang Dan, uh, Joy din, di ba? O kaya Den Joy. Ay, ganun, ganun na po yun. Basta ako po ay nandyan lang po na sumuporta at suportahan po natin si Eden, di ba? Ah, di ba? Ang ganda. Joy din. Ay, sus talaga po. Ang ganda ng kabigkas. Pag puro pagtulong lang po na wala po tayong pabida-bida, walang issue, napakasarap pong tumulong. Maraming salamat po. Paalam. Good God bless you po sa inyong mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Maraming salamat po sa inyong mga viewers. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye!